Ito na guys, ready to serve na. Hello mga kababayan, dito na naman tayo sa ating kusina. Tayo ay magluluto ng tinulang manok. Ito ang mga sangkap natin gagamitin. Ito ang ating manok, ito ang ating mga ano, sibuyas, bawang, luya, uh, tanglad. Ito ang ating bell pepper at uh, potato. Lagyan natin ng cubes para mas lalong sasarap. Saka black pepper, salt. Ito ang malunggay. Start na tayo guys. Lagyan natin ng kunting oil lang para sa ating, para mal, para iluto natin ang ating sibuyas at saka bawang. Kukunti lang, tingnan mo. Napakaliit na oil. Lagay na natin guys. Isabay-sabay na natin ito. Sabay-sabay. Haluin. Kunting ano lang to guys. Kunting oil lang para lang ma ano yung sibuyas natin sa bawang, saka luya. Ito na guys, ilagay na natin ang ating chicken. O, diba? Haluin lang. Tapos, mag-add tayo nito. Black pepper, Maggi at saka salt. Haluin lang natin. At takpan muna natin saglit guys. Okay. Check na natin guys. Mm. Mag-additional tayo na tubig. Mainit na tubig ang ating ilagay. Ito na guys. At lagyan na natin ng tanglad. At saka ilagay na din natin yung nag, ah, dagdagan natin ng potato, patatas. Ah, diba? Mm. Hindi pa luto pero naamoy ko na masarap na. Takpan ulit natin guys. Oh, wow.
Tikman natin kung tama ba ang lasa. Mm. Need konting asin. Ilagay na natin yung bell pepper. Tapos isabay na natin itong malunggay. Tingnan nyo guys. Lagay na natin ang ating malunggay. At ating haluin. O, diba? Ang bango. Ang bango ng ano, tinulang manok. Ang bangong-bango. Sarap nito guys. Takpan muna natin saglit. Mga one minute yata pwede na itong kainin. Ito na guys, nagtula tayo ng manok. Tinulang manok. Wow, ang sarap. Mm, ang bango-bango. Ito na guys, i-check natin. Wow, luto na ang ating tinulang manok. Wow, ang bango-bango. Mas, sobrang sarap to guys. Tikman natin ulit. Mmm, ang sarap. Pwede na itong hainin. Thank you for watching guys. Don't forget to like, share, and subscribe my YouTube channel, Inday Boraday Vlog. Thank you and God bless.